Ika-19 na Kabanata. Muling sumagot si Job, "Hanggang kailan ninyo ako pahihirapan at sasaktan sa mga sinasabi ninyo? Paulit-ulit ninyo akong iniinsulto. Hindi na kayo nahiya sa mga ginagawa ninyo sa akin. Kung talagang nagkasala ako, problema ko na iyon. Ang akala ninyo'y matuwid kayo kaysa sa akin. At iniisip ninyong ang mga paghihirap ko'y nagpapatunay na nagkasala ako. Pero ang Diyos ang may gawa nito sa akin. Siya ang naglagay ng bitag sa palibot ko. Tumawag ako at humingi ng tulong pero walang sumagot sa akin. Humingi ako ng katarungan, pero walang nagbigay sa akin. Hinarangan ng Diyos ang dinadaanan ko para hindi ako makadaan. Tinakpan din niya ito ng kadiliman. Kinuha niya ang kayamanan ko, pati na ang aking karangalan. Pinahirapan niya ako saan man ako bumaling, na halos ikamatay ko na. Inalis niya ang pag-asa ko na parang punong kahoy na binunot. Labis ang galit niya sa akin, at itinuring niya akong kaaway. Parang pinadalhan niya ako ng mga sundalo upang salakayin at palibutan ang aking tolda. Inilayo niya sa akin ang aking mga kamag-anak, at nilayuan na ako ng aking mga kakilala. Wala na ang lahat ng taong malapit sa akin. Pati mga kaibigan ko'y nilimot na ako. Hindi na ako kilala ng aking mga bisita at mga babaeng alipin. Itinuring na nila akong dayuhan. Kapag tinatawag ko ang aking alipin, hindi na niya ako pinapansin, makiusap man ako. Ang asawa ko'y nababahuan sa hininga ko, at ang mga kapatid kong lalaki ay nandidiri sa akin. Hinahamak ako kahit ng mga batang paslit. Kapag nakikita nila ako, pinagtatawanan nila ako. Lahat ng matalik kong kaibigan ay nasusuklam sa akin. Pati mga mahal ko sa buhay ay lumayo na rin. Butot balat na lang ako at halos mamamatay na. Maawa kayo sa akin, mga kaibigan ko, dahil pinahihirapan ako ng Diyos. Bakit ninyo ako inuusig tulad ng ginagawa ng Diyos sa akin? Hindi pa ba sapat ang pagpapahirap ninyo sa akin? Mabuti sana kung isinulat sa aklat ang mga sinabi ko, o di kaya'y iniukit ito sa bato para hindi mabura magpakailanman. Pero alam kong buhay ang aking tagapagligtas, at sa bandang huli ay darating siya rito sa lupa para ipagtanggol ako. Pagkaalis ko sa katawang ito at mabulok ang mga laman ko, makikita ko na ang Diyos. Makikita ko siya ng harapan at hindi na siya iba sa akin.
Labis na akong nananabik na makita siya. Kung patuloy ninyo akong pararatangan na ako'y naghihirap dahil sa aking kasalanan, tiyak na darating sa inyo ang nakakatakot na parusa ng Diyos. Parurusahan niya kayo dahil sa galit niya. Saka ninyo malalaman na hinatulan kayo ng Diyos.